Lakad.
Hindi, kailangan may alalay.
Hindi. Sige po. Balik niyo po siya, kuya.
Okay, so may kasama tayo dito na medyo nakakaaway ko na. Pasensya na kayo. So, yun. So, hirap siyang tumayo. Huwag na natin siya masyadong... Tingnan niyo to ha. Bebe, try mo lang magsalita. Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari sa'yo, Bebe? Kailangan namin marinig yung boses mo. Ano nangyari sa'yo?
Nagawa na yung ano, yung dalawang
Lalamunan.
Oo, kasi yung nireklamo yung dalawang ulit. Pero pag pinapainom ko naman siya ng Gatorade, tubig.
Nag-heartburn ka? Nag-heartburn ikaw?
Ano?
Umaakyat yung acid, ate. Parang umaakyat yung acid.
Be, kailangan namin ng sagot ha? Kasi di ka namin matutulungan pag hindi mo kami sinagot. Umaakyat yung acid?
Hindi naman po.
Hindi masakit sikmura mo?
Ano po, ang iniinom ko, ano,
Nakakaihi ka ba ng normal?
Oo, ihi.
Minsan.
Yung pupo.
Yung pagdumi mo?
Minsan din po.
Simula nung sinundo ko siya sa Sabado hanggang ngayon, hindi pa siya nagpupupo.
Hindi pa.
Anong araw na? Uy, ano ba?
Okay. Psst, Pogi,
Pero ihi, umiihi naman.
pabilihin mo ng ginamit ni Manang Sipay. Doon na sa labas, wag dito. Okay, so may kasama tayo dito. Ito ang problema namin eh. Nanggaling na to ng ospital, nang hindi, kasi nga, ito na nga yung sitwasyon niya.
Maliit mo.
Oo, maliit.
No, normal po lahat. As in.
Bilis.
Pogi, ano nakita sa ospital?
Wala.
Kumuha sa mami.
Wala po.
Normal lahat.
Opo. Po, pinalabas agad kami.
Ilang araw siya sa ospital?
Pagdating po namin ng umaga, inantay lang po namin yung result ng laboratory niya. Nung lumabas, wala po.
Wala, normal lahat.
Normal lahat. Then binigyan na kami ng clearance.
Clearance. Clearance ata to sa'yo, mami.
Possible binat to eh. Gantong-ganto yung ang pinagkaiba lang nila nung asawa ko, ano, hindi siya namanas.
Hindi naman po.
Hindi siya nanilaw.
Ayan oh.
Ah, medyo dilaw siya ng konti. Hindi mami eh.
Dilaw siya.
Ha?
Dilaw.
Naninilaw siya ng konti, no?
Nung pagsundo ko nung
Ganyan ako eh.
Konti.
Sabado, yun, yung show, yung dito niya,
Mas madilaw pa siya nun.
yung wala ka sir makikita ganyan na pula dito sa labi niya.
Kanina nga sobrang putla niya eh.
Oo.
As in, parang dilaw, pula, pula.
I-fix ko muna yung dun sa likod. Tapos saka ko papasingawin to. Okay. Bebe, nahirapan ka magsalita? Bumabaluktot yung dila mo sa loob?
Bumabalik po pag ano, pag oras po na ako.
Magsasalita ka?
Ay, gumagana daddy oh.
Ah, nakikita ko nga eh. Ah, ganun, no?
Ilan taon na siya ngayon?
29.
Kaya di siya nakapagsalita, gumagano sa loob, oh. Hindi ka ninenervyos, bebe? Hindi ka ninenervyos?
Yun na.
Sige, dapa. Ako muna siya. Ayusin mo natin yung pagsasalita.
Dapa ka daw.
Ulit! Walang kahit na ano nakita sa ospital, as in clear lahat. Same na nangyari sa asawa ko. Check natin kung kaya ko. Sige, bebe.
Dapa ka na.
Ano ka? Shay, assist mo ko.
Dapa ka.
Normal pa yung dugo niya.
Kasi unang,
May mahina lang eh. Mahina yung supply ng dugo.
Tatanggal ako ng
oo nga.
Mahina. Halika dito, bebe. Urong-urong ka sa akin. Hindi natin kayang ibalik yung sa ano. Sa bat.
Matigas?
Nag-uuna ng mataas. Ayun oh. Sige, check natin. Marker po.
Yeah. Matigas.
Matigas eh. Wala nang siya.
Buong buo, gagi.
Buong buo. Kaya pala nahirapang huminga. Tumuko dun sa lalamunan. OMG.
Ay, angat.
Ano to?
Ayan o, yan. Yung point na yun. Ayan, nakaipit oh. Una na ng mataas. Patay tayo dyan. Sige. Check natin. Ulit eh. Dapat pag ganito to yung sa kanya. Eto oh.
Kuya, upo ka. Pwede ka upo ka.
Oh, sir.
Baka nga.
Patawag ako kay Marvin Paul.
Bumili.
Bumili.
O, dalawa kayo. Dali. Para makahinga to na maayos.
Lumakas-lakas naman siya pagkain nung paglabas namin ng ospital. Kaso, bumalik na naman siya sa ganyan nung na-ospital ulit yung panganay ko. Kasi nagtatae nga. Tapos, halos 2 araw kami sa ospital eh. Pagbalik ko, ganun na naman siya, hinang-hina na naman.
Masakit be. Walang lakas to.
Tapos, hindi na naman namin makakain ng maayos.
Buti nga nakakahiga siya eh. Asawa ko hindi makahiga eh. Nung nagkaganto.
Nakaupo lang ako.
Siya, mas gusto, naka-relax yung ano niya pag nakahiga siya.
Ang tulog ko lang nun, kuya, ano, 20 minutes.
20 minutes, 30 minutes, tas 2 weeks yun. 2 weeks siyang ganun.
Siya, tuloy-tuloy, maayos ang tulog niya.
Ilan buwan na siyang ganito?
Nagsimula yung lagnat, ay nagtrangkaso yan siya, ano eh.
Lamig.
June 13?
May sakit ako nun.
June 13 ba?
Hmm. Parang doon na nag-start ulit ang kaso niya.
Sa isang buwan.
Ako dati ano eh, June 10 ako na ano eh.
Ano eh?
Ano pangalan mo, Bebe?
Princess.
O, di ba nakapagsalita? O. Ano yun, nahirap, ano, umikot pa, hindi na masyado. Kaya na natin kausap.
Nanginginig siya.
Mm.
Nanginginig talaga yun. Si Darling din, nanginginig dun eh. Yata.
Nanginginig ka na nun eh. Kasi doon ka na po.
Mm.
Ha? Nanginginig ka lang niya nung, ano, nung may sakit siya ng ganito, di ba, mami? Hindi tumitigil, no?
Kasi gusto pa ng coke.
Bahala dun. Wait lang, tama ba? Unahin muna natin yung tiyan. Unahin muna natin yung tiyan. Kasi kapag ginano ko ng posisyon, na, masisira yung gawa ko eh. Technique muna ni Manang Sita eh.
Hindi mo sinundo yung hapon.
Sino? Gusto ko tulog eh.
Tapos hindi. Paggabi sumasama na pakiramdam ko. Buti nga ngayon hindi. Kagabi pag mga alas 8, bigat na naman ang ulo.
Ayun, okay na. Nakita ko na yung dahilan, ba't hindi makatayo?
Tapos sobrang init ko na naman.
Sira na yung spine dito.
Ngayon.
Hindi naman.
Paul! Gira. Shi, kontrol mo.
Lamig pa ako.
Ano?
Dapat ito.
Pinapamasahe ata nila to ng pinapamasahe. Marami nang humilot dito, no?
Pinahilot na ulit yan doon sa Bulacan.
May puntos na oh.
Walang bigat yun.
Walang bigat yun, ah. Okay, so medyo pahirapan talaga yung case niya.
Hindi na nursing.
Sobrang thank you kay Manang Sitay kasi alam ko na kung paano to pagalingin yung gantong case. Ganito yung naging sakit ng asawa ko eh. I-check natin yung natutunan kong hilot doon sa mga matatanda. Game! Tag-iisa, bin, hata.
Ano to? Ako nang
Tama, wala na yung ginig, oh.
Wala.
Mamaya, anuhin pa natin.
Kaso may medyas ka.
Hindi na, hindi.
Pogi, bilihan mo to ng medyas.
Hindi, ngayon, bago kayo umano.
Bilang ko ba?
Meron.
Eh, meron ka dyan?
Ano eh.
Oo, okay lang yan.
Kasya naman na, stretch naman yun.
Bawal. Pangit kasi sa pakiramdam pag
Matagal tong klase ng hilot na ganito. Maganda din na may gantong platform tayo kasi gawa ng... Sa totoo lang, first time ko makita ng gantong sakit, sad to say sa asawa ko pa. Buti na lang kamo may matanda ako naalala na kinalakihan ko sa nahilot. Yun talaga, totoo manghihilot yun. Hindi nanghihingi ng x-ray yun sa MRI. Doon ako natuto ng ano, malaking malaking factor yung natutunan ko doon. So ngayon, i-apply natin kay madam.
Okay ka lang, te? Ate?
Tingnan natin kung hindi to makalakad.
Wala na yung ano.
Ito
Kaliwa tayo.
Arte.
Kaliwa. Ay, ano, kaliwa tayo. Ha, wait lang.
May lagnat siya.
Kanina, nilalagnat ko.
Ganun siya.
Hindi ako dinaanan ng deliver kanina.
Nagkakaroon, umiinit siya. Pero pag tinetemperature ko,
Deliver lang.
Wala.
oo, wala.
Parang ako nga. Nung ano, pabalik-balik ka.
Oo nga, sa'yo nga. Ayun, pag ginawa mo siya.
Pag inano, hawakan mo siya, ang init. Pero pag, oo, pag tinemperature mo siya, wala.
Andun, sa loob, nasa ilalim. Ha?
Ay, sa'yo pala yan?
Paul.
Asa isa?
Paul, pihit lahat. Unahin mo dito, pataas lahat. She, wala kang gagawin. Wala kang gagawin. Nagdikit-dikit kasi idol, napabayaan nyo eh.
Taga saan kayo, sir?
Dikit-dikit na sa loob. Babaklasin natin isa-isa.
Taga saan kayo, boss?
Taguig.
Malambot ang spine niya.
Malambot nga, kaya nga hindi ko pinipersa. Walang lakas yung katawan.
Ayaw na ayaw na nga niya naman natututukan siya ng electric fan. Kaya sa bahay, lahat electric fan, hindi siya naaabot.
Pagpahingin nyo lang yan, tapos ilabas nyo na yan dito, ha? Hindi ko akalain gagawa ko ng ganitong hilot.
Kabila. Papasok na lang eh.
Hindi, nakahiga na.
Ay, nakahiga, nakahiga na pala.
Excited na no, be?
Kaibigan. Nagmamakaawa na talaga yung mukha niya, te.
Si Kuya eh.
Boss, baka naman pwede pag.
Para mawala na yung mga nararamdaman mo dyan.
Nakakalakad na mag-isa. Oh. Nangihina pa lang kasi. Oh, relax na. Halika dito.
Labasan sila.
Papahingi ako ng upuan, tas dito nyo ay, upuan ulit.
May cheese pa natin.
Isang buwan tong hindi nakakalakad.
Ang isama na
Sige, be.
Hirap mag.
Ano, upo ka dito, doon lang.
Apo.
Nakapost. Dito.
May cheese
Alin yung hotdog tsaka itlog niya.
Upo ka.
Makalakad ng walang nakakalakad.
Panonoodin ko.
Sa isang buwan talagang lagi siya may suporta.
May cheese po.
Kailangan niya na may mahawakan.
Uy, akin yan oh.
Hawak.
Kasi
Baka.
Natin nga.
nakakalakad
Sige po. Sige po.
Naiya ako.
Relax lang.
May cheese!
Shi, ano to?
Ay, tinapay, Paul.
Wala. Kaya pala ginagalaw ni Manang Sitay. Baga kasi siya.
Magang-maga.
Baga siya sa loob. Okay, so salamat ulit kay Manang Sitay. At least kahit papaano na ipasa sa atin ni Manang Sitay yung ano, yung alam niya.
Stand.
Pag ganito yung aayusin, bawal tong ano ha, bawal tong electric pan. Turo to ng matanda. Kailangan man ano ka.
Oo. Hirap.
Galing mo talaga, Anthony Kram.
Whew. Okay, so hindi to basta-basta spine problem. Binat talaga to eh. Kasi sa asawa ko ganun din. Walang nakita sa ospital.
Pawisan na siya.
Walang nakita sa ospital kahit na ano, as in, from, ano yun mami? Yung mga ginawa sa'yo? Chinek lahat. Sa asawa ko, pinacheck ko lahat.
Kanya, ECG, tapos dugo.
Oh, ECG, CT scan, lahat. Pati ultrasound sa tiyan. Nagganon kami.
Sa kanya wala.
Wala. Oh, yun. So, hindi talaga kayang, may ganun talaga. May sakit talaga na pang sa amin na mga manghihilot. Tas, pang ospital din talaga. Pero hindi ko pa to ipopost. Tagaktak yung pawis sa loob, oh. Okay, so hindi ko alam kung anong tawag sa sakit nito. Walang nakita sa ospital, same lang din ang sakit ng asawa ko. So shoutout doon kay Manang Sitay na nagturo kung paano ito pagalingin. At least naipasa doon sa mas batang manghihilot, marami pa tayong mapapagaling. Kapag may ganito kayong case, dalhin nyo dito, magagawa namin ng paraan. So God bless po. Wala munang post, ipopost after second session or third session. Hindi ko alam kung normal na yung lakad nito at hindi naman ako nagpo-post ng mga lakad lang na improvement. So, pag ito nakalakad na ng normal dito sa video na to, post natin to bukas. So, game. Tayo. Lakad. Paul, excuse mo na dyan, Paul. Ayan, hindi na siya ika-ika. Kanina ika-ika pa eh, oh.
Kasi may stroke ako, may stroke ako ng kabila eh. Pumasok siyang ganun.
Halika dito, tayo. She, lapit ka sa akin. Ikaw ang nakakakita sa kanya araw-araw. Kung ikaw tatanungin, pang-post na to, hindi pa.
Ano ba kaya yan?
Pwede na.
Pwede na, no? Ikaw, be, ipopost na natin, hindi muna. Post na natin.
Yung ano ko nga na ano ko eh. Yung kirot lang kasi.
Sure ka sa pakiramdam mo? Oh, nagsalita na yung may sakit. Napagsalita na natin siya ulit ng normal. And, andito naman, idol question, nakakain na siya?
Ah.
Nakakatulog na siya ng maayos? Okay na lahat? Yung lakad na lang talaga nakakaiba ng naiwan?
Oo.
Oh, ay, naibalik na nga.
Hindi na talaga siya makalakad ng ano pang araw kasi
Idol. Ha? Pag yumaman ka, magbabayad ka dito ng Fortuner, ha?
pag tatayo siya, siyempre matagal matagal ako.
<laughs> Oh, ngumingiti na siya, oh. So, paano pag may ganito kayong case?
Um,
So, proud to present, first time po na case sa page ko, binat na galing sa panganganak. Galing sa ospital, maraming ospital na pinanggalingan, walang nakita na kahit na ano. Same case dun sa asawa ko. Generalize natin to, buong katawan to inayos. So, pag may ganito kayong case, yung mga asawa nyo, kung ganito yung nararamdaman na halos hindi na makalakad, tas walang makita sa ospital, dalhin nyo dito, gagawa natin ang paraan niya. God bless po sa lahat.